Sa unang tingin mga idol ay animoy parking lot lamang ang inyong nakikita na kung saan nga mga idol ay sari-saring sasakyan ang ating masisilayan. Subalit ang mga magagarang sasakyan na ito nga mga idol ay mayroong hiwaga at mayroong kakaibang mga pangyayari na kung saan nga mga idol ay very controversial ang mga may-ari ng mga sasakyan na ito. At matapos nga mga idol malaman ng taong bayan kung sino-sino ang may-ari ng mga sasakyan na ito ay tila nawala ng pag-asa, lalo na nga mga idol ang ating mga kababayan na kapos at hirap sa buhay na matapos nga mga idol na magbayad ng mga taxes natin ay iba pala ang nakikinabang. At para nga mga idol sa mga hindi pa nakakaalam, ang nagmamay-ari ng sasakyan na ito nga mga idol na kung saan ay umaabot sa 40 piraso ng mga sasakyan at hindi lamang basta sasakyan nga mga idol ang mga ito, kundi ito ay nagkakahalaga ng milyones at umaabot pa nga mga idol ang ilan ng 40 milyong pesos. At kung sino nga mga idol ang nagmamay-ari ng mga sasakyan na ito na nakakalula tingnan, nakakalula isipin na kung saan nga mga idol ay kung saan ang galing ang mga pera na pinangbili ng mga sasakyan na ito. At kung sino-sino nga mga idol sila ay ating malalaman dito lamang sa Opinion Mo TV. Ang flood control nga mga idol ang isa sa pinakamaganda sanang proyekto ng gobyerno na kung saan nga mga idol ay makikinabangan sana ng ating mga kapwa Pilipino. Subalit paano na lamang mga idol kung ang humawak ng proyektong ito ay ganit pala sa pera, mga sakim at walang pakialam sa mga kababayan natin na mahihirap, walang pakialam sa pera ng taong bayan at sariling interes lamang at pananamantala nga mga idol sa mga tao upang kanilang makuha ang kanilang mga sariling kagustuhan. Katulad na lamang mga idol na mga magarang bahay na ito na kung saan nga mga idol ay ang nagmamay-ari ay pawang nagtatrabaho pala sa DPWH at talaga namang ibinibida pa nga mga idol sa taong bayan na nagsimula di umano nga mga idol sila na yumaman ay dahil sa pagkatrabaho nila sa DPWH na kung saan nga mga idol ang mga sasakyan na ito na mamamahalin at pawang mga luxury cars ay doon mismo daw di umano nakuha sa pagtatrabaho nila sa pagpapagawa ng mga proyekto ng flood control. At ang mga nasa likod nga mga idol ng kayamanang ito na ipinambili nila ng mga mamahaling sasakyan ay walang iba nga mga idol kundi ang mag-asawang Discaya na kung saan nga mga idol ay may hawak ng proyekto ng flood control. At kung isa ka nga mga idol sa mga napanood sa panayam kay Julius Babao Na kung saan nga mga idol ay ininterview ang mag-asawang ito ay tahasang ipinagmalaki ng mag-asawang Discaya na sila di umano nga mga idol ay yumaman dahil sa pagtatrabaho nila sa DPWH na kung saan nga mga idol ay nakakagulat at nakakalula na kung paano nila nabili nga mga idol ang mga mamahaling sasakyan na ito na milyon-milyon ang halaga. Na ayon pa nga mga idol kay Sarah Discaya ay binibili nila ang mga sasakyan na ibig nila at kapag sila ay mayroong nagustuhan ay agad nila itong binibili na kung saan nga mga idol ay halos wala pa sa Pilipinas ay mayroon na sila.
Cadillac. Ito yung sports niya.
Terno.
Lincoln Navigator, GMC Denali, Grand Wagoneer, pinaship ko from the US, Suburban, Alphard, Dodge Ram, Tundra, Toyota Sequoia, the TRD Pro, Capstone yung high-end niya, yung X5, F-Pace, Altera, GLS, Volvo XC90. This is the Autobiography Range Rover, the Evoque, Defender, not LM, yung Lexus, yung LC2.
Ito.
Ganito po, umabot din kami ng halos mga 7. Sa ganito.
700?
No, million.
Oh my God. 7 million, guys.
Oho.
At bukod nga mga idol sa mga mamahaling sasakyan ay mahilig din pala ang asawa ni Sarah Discaya sa mga dekorasyon na kung saan nga mga idol ay ipinapagawa pa kahit napakamahal ang halaga na kung saan nga mga idol ay tuwang-tuwa pa ang asawa ni Discaya na siya lamang di umano ang mayroon nito sa Pilipinas. Para sa aking opinion nga mga idol ay hindi normal sa isang tao na matapos mong paghirapan ang pera ay iwawaldas mo lamang sa wala namang kwentang bagay na kung saan nga mga idol ay tanging mga kurakot lamang ng mga politiko o di kaya naman nga mga idol ay mga nagtatrabaho sa gobyerno ang makakagawa nito na baliwala sa kanila ang pera dahil hindi naman nila ito pinaghirapan.
Ito.
Ganito po, umabot din kami ng halos mga 7. Sa ganito.
700?
No, million.
Oh my God. 7 million, guys.
Oh.
Para sa aking sariling opinion mga idol ay hindi normal sa isang tao ang ganitong klaseng mga gawain na kung saan nga mga idol ay gagastos ka ng milyon-milyong halaga. Lalo pat nga mga idol ay hindi mo naman kinakailangan ang lahat ng ito. Nakatulad nga mga idol na sinasabi ni Sarah Discaya na kapag gusto niyang bumili ay sige-sige lamang dahil di umano nga mga idol ay parang baliwala lamang sa kanila ang pera.
Nagagamit niyo ba lahat yan?
Yun, hindi na nga.
Hindi.
Hindi.
Hindi na nga, sa dami.
Yung iba,
At kung mapapanood nga mga idol ninyo ang video na ito, ay tinitiyak ko na maiinis kayo sa mga tao na ito na kung saan nga mga idol ay parang baliwala lamang sa kanila ang pera ng taong bayan dahil binibili lamang nila nga mga idol ang mga sasakyan sa mababaw na dahilan na kung saan nga mga idol katulad na lamang ng sasakyan na ito na ayon nga mga idol kay Sarah Discaya ay binili lamang niya dahil nagandahan daw di umano siya sa payong.
And then of course, yung latest, yes, our favorite is the Rolls.
Your favorite. <laughs> Rolls Royce.
Cullinan.
Yes, the Rolls Royce.
Oo.
This is the Cullinan. So, yung Cullinan, SUV siya ng Rolls Royce. Pero, ang kaya lang iupo nito sa likod, tatlo.
Oo.
And kaya ko to
Ang liit lang sa loob. So kaya mo to kinuha dahil
Kasi ito, may payong, oh. Natutuwa ako sa payong.
<laughs> natuwa siya sa payong.
Paano ba to? Ayan.
Habang naghihirap nga mga idol ang taong bayan at naghihirap ang sambayanang Pilipino dahil nga mga idol sa mga kalamidad dulot ng mga pagbaha at malalakas na ulan na kung saan nga mga idol ay marami sa ating mga kababayan ang nakakaranas ng mga pagbaha, ay habang ang mga taong ito ay nagpapasasa sa pera ng taong bayan na dapat nga mga idol ang mga proyektong flood control ang kanilang inaatupag. Subalit ang budget nga mga idol tungkol dito ay kanilang ninanakaw, winawaldas at ibinambibili ng mga walang kwentang bagay na para sa kanila nga mga idol ay parang laruan lamang. Kaya naman tamang-tama nga mga idol ang sinabi ni Mayor Vico Sotto na kung saan nga mga idol sinabi niya na mayaman ka nga, galing naman sa nakaw yung kayamanan mo. Ito nga mga idol ay katotohanan na kung saan nga mga idol ay madaling waldasin ang perang galing sa nakaw. Kaya naman salamat na lamang din nga mga idol kay Mayor Vico Sotto na isa siya sa mga dahilan kung bakit nabunyag ang mga katiwalian na nangyayari.
Dati ang usong mga kwento, from rags to riches. Ngayon daw ang uso ng kwento, from robs to riches.
Ano ang masasabi ninyo mga idol sa pamilyang Discaya? Lalo na nga mga idol sa mag-asawang Discaya na kung saan nga mga idol ay winawaldas lamang ng basta-basta ang pera ng taong bayan na kung saan nga mga idol ay imbis na gawin para sa mga proyekto na flood control, subalit ibinubulsa pala ito at pinapakinabangan sa sariling pang-interest lamang. Ano ang masasabi ninyo mga idol sa reaction video na ito? Ibahagi niyo naman mga idol ang inyong reaction at opinion sa ating comment section.
Ano yung naging parang gateway para gumanda ang buhay ninyo?
Nung nag-DPWH kami.
Ayan.
Ano nag-DPWH, ano nag-DPWH, ano nag-DPWH.